Dapat nga daw itong gawin kay Draymond Green matapos niyang sapakin si Jusuf Nurkic sa kanilang laban. Well, sangkot na naman kasi itong si Draymond Green sa isang insidente mga idol, and siya na naman ay suspect mga idol. Dito nga sa hindi magandang pangyayari, interaksyon sa isang N B A game. Hindi pa nga ganun katagal nakakalipas yung insidente niya with Rudy Gobert, yung pananakal niya. At ito na naman mga idol, si Draymond Green ay making headlines na naman pero sa hindi nga magandang bagay. Sa tapatan kasi ng Golden State Warriors at ng Phoenix Suns in the third quarter ay itong si Draymond Green. Sinapak nga mga idol si Jusuf Nurkic sa kanyang muka. Nagresulta tuloy mga idol, bumagsak si Nurkic parang na-knockout. At yung iba pa nga mga idol ay sinasabi na hindi naman daw ito sinapak ni Draymond Green, inismak nga lang daw. Pero either way mga idol, hindi nga maganda ang ginawa ni Green dito kay Jusuf Nurkic. Kaya talaga nga namang mga idol, nakatanggap siya ng flagrant foul number two and of course ejected na yon. Automatic ejection ang resulta ng flagrant foul two. And of course mga idol, napakarami nga sandamakmak na N B A fans ang nagbigay nga ng kani-kanilang mga komento patungkol nga sa ginawa ni Draymond Green, kanilang reaksyon ng mga idol. At sinabi nga nila na dapat ito nga daw ang gawin kay Draymond Green matapos nga na naman ng kanyang kalokohan na ito. Sabi ng isang fan, Warriors should trade him. Completely unnecessary nga daw ang ginawa ni Green. Suspend nga daw itong si Green for twenty games kagaya dito kay Ja Morant at iban na nga daw from the league. Iban na sa N B A itong si Green after na naman ang kanyang hindi magandang ginawa. Suspend him for the season. This is disgusting. At this point, he should be expelled nga daw from the league, should be ejected for the season at marumi nga daw na gangster na tag etong si Green. At sabi naman ng isang fan na ito na ito nga daw si Draymond need to be stopped playing in the N B A dahil sinusubukan niya nga daw mga idol na gawing boxing or M M A and at times W W E itong basketball. Suspend this guy immediately and indefinitely. At sabi naman ng isa pa dito mga idol, isa nga daw siyang Warriors fan. Pero ito nga daw si Draymond Green need to be out the N B A before he hurts someone. At ganyan din ang halos mga idol ang komento ng maraming N B A fan. Ejection, ban for a year, buong season na mawala si Draymond Green. Yan ang ilan nga mga idol sa mga gustong mangyari ng ilang mga N B A fan. And then naglabas pa nga ng report si Woj kung saan sinabi niya Draymond Green will have to await a league office review and the possibility of another suspension. Another bad news mga idol ang naghihintay kay Green at baka another suspension ang maipataw nga sa kanya. And tandaan nyo mga idol, balita sa atin ng N B A na kapag sila'y nagsususpend ng player ay tinitingnan nga din nila ang past history niya patungkol nga sa mga ginagawa niyang hindi maganda.
And well mga idol, recently lamang may kalokohang ginawa si Draymond Green at five games ang suspension niya noon. And ngayon, tingnan natin kung ilan. Pero kung kayo mga idol ang tatanungin, sa tingin nyo ba ilang games dapat isuspend itong si Draymond Green matapos nga ng ginawa niya kay Jusuf Nurkic? Komento nyo lamang mga idol ang inyong mga opinion, inyong mga saloobin sa ating comment section.